Welcome back muli sa ating pong munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-vlog dahil alam niyo naman po ay busy po tayo sa ating pong trabaho. Ay pag-usapan lang po natin ito pong ginawa na naman ng mga DDS na ito, mga kababayan, na kung saan ay nagpalabas na naman sila ng fake videos tungkol nga po sa isinagawang kick-off rally ng Alyansang Bagong Pilipinas na pinangunahan nga po ni President Bongbong Marcos. Pinalabas po nila, mga kababayan, ito pong video na ito na habang nagki-kick-off rally daw po, habang nagsasalita si PBBM, ay ang sinisigaw daw po ay Duterte, Duterte, mga kababayan. At nung sumasayaw si Andrew E, kung saan ay nag-perform nga po itong si Andrew E, ay isinisigaw po ay Duterte. Totoo kaya po itong video kanilang ipinalabas, mga kababayan? O ito'y fake na naman? Fake video po itong kanilang ipinalabas, mga kababayan. Ang nakakalungkot lang dito, mga kababayan, marami po silang napaniwala ng mga kababayan natin, mga Pilipino. Biro niyo po, ito po ay napanood ko. Ang napalabas po nito ay si Maui Spencer, mga kababayan. Nakita ko po ito sa kanyang Facebook profile, Facebook page. Umabot na po ito ng 1.8 million views.
Oh no!
Biro mo, maraming nakapanood sa ginawa nilang kalokohan na ito. Ito po, panoorin po natin yung video na yan na kanila pong pinalabas, mga kababayan. Ito po, mga kababayan, panoorin po natin. Ito po si Andrew E. Nung sumasayaw, ay nung kumakanta po siya, linagyan po nila ng sumisigaw na Duterte. Duterte, mga kababayan. Panoorin po natin. O yan, yan nga po, mga kababayan. Kung napapansin nyo po, yung suot po ni Andrew E dyan ay maong na kupas at naka sweatshirt siya na kulay black at may hawak po siyang t-shirt na kulay pula. Ang alam ko po, yung hawak niya po yan, polo shirt po yan na kulay pula. Suot niya po yan at hinubad niya dahil ayan po ata ay ihahagis niya sa mga audience. Tinatanong niya kung sino yung mas malakas ang sigawan. Kaya hawak niya po yung polo shirt niya na kulay pula. Ayan. O, tapos linagyan po ng mga DDS ng sounds na Duterte, Duterte ang sinisigaw. Ito naman po yung speech po ni President Bongbong Marcos na linagyan din po nila ng sounds na sumisigaw eh, Duterte, Duterte. Ito po mga kababayan. O, yan nga po mga kababayan. O. Habang nagsasalita si PBBM, eh, linagyan nila ng sounds ng Duterte, Duterte. Ayan. Ayan pong ginawang kalokohan ng mga DDS, mga kababayan. Tinamper po nila yan. Madali lang po gumawa niyan. Akala po nila maluloko nila yung mga Pilipino. O pinagluloko lang nila yung mga sarili nilang mga taga-panood, mga kababayan, yung mga kapwa nila mga DDS na ano. Tuwan-tuwa naman sila. Ito po, panoorin po natin yung original. O may sumisigaw ng Duterte, Duterte. Yung kick-off rally po na yan, mga kababayan, isinagawa po yan sa Laoag City. Diyan po sa Ilocos Norte. Ito po, panoorin po natin yung original na video na yan.
Ibigay. Kung nasaan ang ingay, meron
O yan o. O, napansin niyo po mga kababayan. O, may hawak siyang kulay polo shirt po yung hawak niya niyan, damit na kulay pula na hinubad niya po yan. O tapos yung suot niya, yan yung naka ano ba tawag dyan? Naka sweatshirt siya ng long sleeve, naka ng kulay black na sweater, parang sweater, tapos pantalon na baong. Pakinggan po natin yung kanta po ni Andrew hanggang sa matapos kung may sumisigaw nga bang Duterte, Duterte.
ibigay. Kung nasaan ang ingay, meron ako ibibigay. Kung nasaan ang ingay, meron ako ibibigay. Break it down!
Oh, ayan po, narinig, napanood niyo po mga kababayan. May narinig po ba kayo sumisigaw na Duterte, Duterte? Oh, wala. Ayan pong original. Yung kanina po, yung fake, tinamper po nila yon, nilagyan nila ng sounds. Ito naman po yung video ni PBBM na kung saan nagsasalita nga po siya. Ito po yung original, mga kababayan, na nag-speech po si PBBM.
Mga kababayan, ang ipakilala ang panauhing pandangal.
O ayan, panoorin po natin, pakinggan natin. Pakinggan po natin kung may sumisigaw ng Duterte. Ayan, ito mga kababayan.
Amin pong iniimbitahan sa entablado, Ilocos Norte 1st District Representative Congressman Sandro Marcos.
Ayan, tinawag nga po si Congressman Sandro Marcos para siya po ang magpapakilala kay PBBM. Kaya nga po dyan, aakyat dyan si PBBM at magsasalita na. O, tinawag ni Congressman Sandro. Pinakilala niya si PBBM.
Naimbag nga rabii tayo amin, Apo. Gagayyem ken kakabsat, agtakder tayo para ti ay-ayaten a Pangulo, Pangulo Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Ayan.
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong,
Kailya, Kailukanos, gagayyem ken kakabsat, naimbag nga malem yo amin. Agtugaw kayo, Apo.
Dito mga kababayan, sinasabi pa ng mga DDS sa fake videos na yon na pinalabas nila, napahiya daw si PBBM. Kaya po tumigil daw po siya sa pagsasalita dahil nga po may sumisigaw na Duterte, Duterte. O nakita nyo naman po, kaya po siya tumigil dahil yung mga tao nung nagsasalita po siya, nagpapalakpakan at naghihiyawan. Kaya po siya tumigil sa kanyang pagsasalita. Ito po yung parte na linagyan nila ng sounds na Duterte, Duterte, mga kababayan. O, panoorin natin kung may sumisigaw nga bang Duterte, Duterte. Sa ito yung original na video ha, mga kababayan.
Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng 3 taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign kagaya ng dati dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte.
Oh, ayan. Ayan nga, ayan ha, mga kababayan ha. May narinig po ba kayong sumisigaw na Duterte, Duterte? O, wala po. Ano po ang isinisigaw ng mga tao rito? BBM, BBM. O, ito po yung part na to, yung ano, yung linagyan po nila ng Duterte, Duterte. O. Pero dito sa original na to mga kababayan, yung sinisigaw ng mga tao rito, BBM, BBM. Ulitin natin. Panoorin natin uli itong original kung may maririnig kayong sumisigaw na Duterte. Ang maririnig po natin dyan, BBM, BBM. Oh, narinig nyo mga kababayan. Liwaliwanag ha. Ito yung original. Anong sinisigaw po ng mga tao? BBM, BBM. Oh.
Kailya, Ramos, Kagayem ken kakabsat naimbag nga malem yu amin. Agtugaw kayo, Apo. Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng 3 taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo.
At sinimulan po natin ang aming national campaign kagaya ng dati dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte.
Alright, oh, kita nyo na. Oh, walang sumisigaw na Duterte, Duterte ha. Ito po yung original na video.